Hi guys! Welcome to my vlog. Maghimay tayo ng malunggay. Malunggay is life. Itong ulam natin ngayon guys. Pinitas ko lang dun sa garden ko na hindi na naaasikaso. Mabuti may dahon pa. Puro kalbo na karamihan ng mga malunggay dito. <clears throat> Wala nang mapitas. Libre lang to guys. Pag binili mo to, baka 15 pesos na ito sa palengke. Hindi ako nakabili ng kamote. Okay na siguro to. Dalawa lang kaming kakain. Kaya ayos na to. Importante may kasama yung kanin. <laughs> Diba guys, masustansya. Kaya nauubos ng mga malunggay dito eh. Kasi yun lagi yata ang karamihan na inuulam ng tao ngayon, malunggay. Kahit sa probinsya, malunggay pa rin ako. Kasi yun lang meron dun eh. Magkaroon man ng iba, binili na yun. Wala nang mapapagtaniman ng mga gulay kahit sa probinsya. Pwera na lang yung malunggay. Kaya, ang malunggay kasi, itusok mo lang yan basta hindi nagagalaw-galaw. Buhay yan. Pero pag nagagalaw-galaw ang puno, mama, hindi yan tutubo. Madali siyang buhayin pero madali rin siyang mamatay pag ginagalaw-galaw. Di ba guys? Hindi ko na siya hinugasan kasi nag-uulan naman. Ganyan na lang siya. Haluan ko ng kabatiti. Tapos ilang perasong hipon pangpalasa. Maya maya na ako magluluto ng gulay ng... Ay nako, hirap ng buhay ngayon. Kaya kailangan magtipid talaga dahil ang mahal-mahal ng gulay, grabe. Hindi ko na nahaharap taniman ng talbos ng kamote yung ano eh, yung garden ko. Pwede na siyang tamnan uli. Tinanggal na nila yung ibang halaman nila doon eh. Kaya tataniman ko uli yan.
Kaya lang pag umaalis ako, hindi ko rin mahaharap pag ano, kaya hindi ko tinataniman ng mga dapat itanim na ano eh. Kasi pag umaalis ako, wala na. Hindi na nadidiligan. Wala rin. Namamatay. Pag mainit ang panahon. Buti itong malunggay, madiligan mo't hindi. Kasi itong malunggay, ano ito eh. Hindi naman kailangan dinidiligan talaga. Ayaw nito ng matubig. Pag matubig, wala, hindi siya mabubuhay. Kaya ito, masustansya na, libre pa, di ba? Wow. Ang gulay. Pero kung masipag ka magtusok ng puno ng malunggay, meron kang ano. Kaso may kasama ka ng mamimitas pag mayroon ng, pag may nakikita silang puno dyan, ako, pitas lang sila ng pitas. Halos kalbuhin na. Masarap naman to eh. Kailangan sa panahon ngayon talaga. Diskarte, magtipid. Huwag nagtatapon ng pagkain. Dahil mahal ang bilihin. Ang 1,000 ngayon, bumili ka lang ng 1 kilong manok, magkano ng 1 kilong manok ngayon, hindi pa rin nagbabago. Ganun pa rin. Ang kilo, lalo ng karneng baboy. Matagal na akong hindi nakakatikim ng karne ng baboy, guys. Pero hindi naman talaga importante sa akin yung mga ganun na ulam. May gulay lang, sapat na. Okra, ilalaga ko lang yan. Hihiwa ko ng sibuyas, kamatis. Ulam ko na yon. Tapos may prito kang isda. Ayos na yun. Kakaraos na ng isang kainan. Kaya kawawa talaga pag wala kang pera, wala kang pambili, kawawa talaga yung mga walang pambili.
Ito, masustansya na, libre pa. Diba? Kung kaya rin lang naman may mapipitas lang dyan sa paligid-ligid dyan. Mamitas ka na lang. Para makatipid. Importante may kanin. Swerte lang yung mapipera talaga. Bibili nila yung gusto nilang kainin. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa inyong panunood <laughs> ng aking walang kakwenta-kwentang vlog. O guys, magtipid tayo ha guys. Tipid-tipid is life. Mamitas na lang kayo kung meron kayong mapipitas. Kung meron kayong makukuha dyan sa mga paligid-ligid. O, di ba? Marami na to. Tapos, haluan mo ng ano, may bagoong isda ka, pang-alat, bagoong. Hindi ako nakabili ng kamote, tinatamad na akong lumabas eh. Ito at saka patola, tapos sitaw. Okay na yan. Haluan mo ng hipon. O, di ba? Hipon pa talagang hahalo. <laughs> Tinitipid-tipid ko yung hipon guys para panghalo ko lang sa gulay talaga. Masarap kaya pag may hipon. Kung may inihaw na isda o kaya pritong isda, pwede rin yun. Masarap din yun. Hipon ang mayroon ako eh, kaya hipon ang ilalagay ko. So yan lang guys. Thanks for watching. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. I love you all. Bye-bye.